So guys, today is New Year. Gabing-gabi dito sa amin. Nakapatay ang ilaw. Lalabas tayo ah. Ito yung, syempre sa loob ng bahay. Tapos lalabas tayo. Buksan ko yung ilaw sa labas. Oh, nakalock pa.
No.
Pakita ko lang sa inyo kung paano mag-celebrate dito sa Australia ng ano ba, ng New Year. Ayan guys, ang saya-saya namin dito. Grabe. Ito yung street namin ha. Ayan guys, di ba? Ay, nakabukas pa yung ano namin, Christmas light sa loob. So, ito yung street namin guys. Ang saya-saya guys, di ba? Hindi katulad dyan sa Pilipinas. Ganito po kami dito sa Australia. Tinutulugan lang namin ng New Year. So, yan. Ito, pakita ko. Ayan yung street namin guys. Walang nagse-celebrate. Ito guys ha, yung ayan o. Yung date, Sunday, 31 December. At yung oras ay 11:39 guys. Ayan. So, ayan yung street namin guys. O, diba? Walang kaingay-ingay guys. Hi. Di po ba? So, hopefully, sana next year, makapag-celebrate kami ng Christmas and New Year sa Pinas para maiba naman, hindi ganito. Hi. Ano na ako, 15 years na ako nagse-celebrate ng New Year dito sa Australia na ganito. So, yan yung street natin. So, papasok na ako sa loob. Si Bebe, uy, uy, naiyak. Alam mo naman, lalayasan ko gabing-gabi. So, yan guys, papasok na ako sa loob. Pero mamaya, meron kaming, ano ba yun, yung parang kwites, yung ganyan, yung ano, yung sparkle, mga ganyan meron kami. So, dito kami mamaya sa labas maggagawa ng sparkle. So, ayan po. Ito ang New Year dito.
Go, go, go.
Go, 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 go.
Happy New Year! Woo! Yeah.
I'm still trying to work this out.
Happy New Year, girls. Babs.
Happy New Year.
Happy New Year. <laughs>
Who's that?
The neighborhood.
I thought
What, Eugene?
What happened there? Can you stop?
Come here.
Come on, yeah, go on.
Uy, uy, here.
I'm trying to light this on fire. Get off the fire. Come here, come to daddy. Come to daddy.
Come here, yeah.
Irene, I'm trying to light this out.
Yeah, try. Oh, yeah, can you have that? Oy, spin, spin, oy, spin, spin.
Spin, spin. Nice. Uy, uy, spin, spin.
Ah, bugs.
What's the time? Is it exactly 12?
Yeah, it is.
Try to start and everything going only on the one On one side, okay?
Huh? <laughs> I'm scared of all of this. It smells like burning fire.
Yeah.
Look.
Inala, can you go closer there? To them, please. Yeah, good.
So I'm sharing the ghost.